I-flex ko lang sa inyo ang aming magagandang orchids. Look at this one, guys. Ang lalaki ng kanyang petals. Ayan, bumuka na yung last. At syempre dito, bumubuka na rin yung isa. Kita niyo? Ay, sobrang lapit pala. Oh, super ganda. O, diba? Ito guys, ang tagal na nitong halaman namin na to. Very old na talaga. Look at that one. Sobrang old na yung mga dahon niya, pero namulaklak pa rin. Oh. Tingnan nyo, ito na lang yung dahon niya natitira. <laughs> Pero talagang gusto pa rin niya talagang magbigay ng ganda. Ang ganda. Siyempre, ito din ang ganda. Marami lang din sa atin to. Nasa gilid-gilid lang, pero kita niyo naman. Pag nandito na yan sa terrace mo, ay napakaganda, di ba? Super nice. Thank you guys for watching. Ganda ng halaman namin, no? Bye, guys! Super nice ng orchids na to. Thank you!